Magandang araw, Ginang Cartagena. Narito kami sa inyong harapan upang ilahad ang unang kabanata ng aming pananaliksik na ipinamagatang
Epekto ng kawalan ng magulang sa sosyal na development ng mga bata.
Dako tayo sa unang bahagi ng unang kabanata, ang panimula o ang introduksyon. Ang pag-unlad ng mga kasanayan sa pakikipagkapwa o social skills development ng mga bata ay lubos na nakaayon sa pagkakaroon ng mga magulang. Ang iba't ibang estilo ng pagiging magulang ay may iba't ibang epekto sa kung paano nakikita ng mga bata ang kanilang paligid at ginagawa ang kanilang mga desisyon. Gayunpaman, ang kawalan ng mga magulang ay maaari ring magkaroon ng malaking epekto sa pananaw ng mga bata sa mundo. Ayon kay Mao et al. Noong 2020, ang kawalan ng mga magulang ay nauugnay sa mga negatibong resulta sa pag-uunlad ng batang naiwan. Ang mga batang naiwan ay may posibilidad na makakuha ng mas mababang marka sa pagsusulit at pag-iisip at akademiko. At mayroon silang nababawasan na posibilidad na mag-enroll sa kolehiyo. Ang mga magulang o kawalan nito ay may malaking epekto sa pangkalahatang pag-unlad sa lipunan ng mga bata sa kanilang dinadala sa buong buhay nila.
Sa araw na ito, tatalakayin ko ang layunin at mga termino sa aming pananaliksik na ang pamagat ay ang epekto ng kawalan ng magulang sa social development ng kabataan. Ang layunin ng aming pag-aaral ay tuklasin ang epekto ng kawalan ng magulang sa pag-unlad ng mga kasanayan sa pakikipagkapwa ng mga bata. Nais naming maunawaan kung paano nakakaapekto ang kawalan ng magulang sa kanilang paggawa ng desisyon at pakikipag-ugnayan sa iba. Ang pag-aaral ay sinagawa sa mga batang pinalaki ng mga tagapag-alaga o ng iisang magulang sa poblasyon Zamboanguita.
Sa paglalahad ng suliranin naman, ang layunin ng pag-aaral na ito ay upang tuklasin ang epekto ng kawalan ng magulang sa pag-unlad ng mga kasanayan sa pakikipagkapwa ng mga bata sa poblasyon Zamboanguita. Upang matiyak, sinusuri ng pag-aaral na ito kung paano binago ng kawalan ng magulang ang mga kasanayan sa pag-unlad ng lipunan ng mga bata. Halimbawa, ang kanilang kakayahang bumuo ng mga ugnayan, lumahok sa mga aktibidad, at harapin ang mga hamon sa lipunan. Ang pag-aaral nito ay partikular na naglalayong tugunan ang sumusunod na isyu. Ang unang issue ay paano nakikita ng mga batang walang magulang ang kanilang mga pakikipag-ugnayan sa lipunan sa loob ng kanilang lugar. Ang pangalawa, sa anong mga paraan nakakaimpluwensya ang kawalan ng magulang sa kanilang kumpiyansa at kakayahang lumahok sa mga aktibidad sa paaralan o komunidad. Ikatlo, paano naiimpluwensyahan ng kawalan ng mga magulang ang anumang pananaw na mayroon sila sa kanilang paligid.
Pumunta naman tayo sa kahalagahan ng pag-aaral. Ang pag-aaral na ito tungkol sa epekto ng kawalan ng magulang sa pag-unlad ng social skills ng mga bata sa poblasyon Zamboanguita ay may malaking kahalagahan para sa iba't ibang stakeholder. Una, mga bata. Ang pangunahing mga benepisyaryo ay ang mga bata mismo. Sa pamamagitan ng pagbibigay diin sa mga epekto ng kawalan ng magulang, ang pananaliksik ay maaaring magbigay lakas sa mga bata na ipahayag at ibahagi ang kanilang mga karanasan. Layunin nitong itaas ang kamalayan tungkol sa kung paano nakakaapekto ang kawalan ng mga magulang sa kanilang social skills development na hinihikayat silang humingi ng suporta at magkaroon ng katatagan. Pangalawa, mga nag-iisang magulang at tagapag-alaga. Ang mga natuklasan ng pag-aaral na ito ay nagbibigay ng mahalagang pananaw para sa mga magulang at tagapag-alaga na nagpapakita ng pangmatagalang epekto ng kawalan ng magulang ng kanilang mga anak. Maaari itong magsilbing gabay upang matulungan silang maunawaan ang kahalagahan ng kanilang pakikilahok sa buhay ng kanilang mga anak na naghihikayat sa kanila na mag-alok ng patnubay at suporta na nagtataguyod ng pag-unlad ng social skills ng mga bata. Pangatlo, mga guro at tagapayo. Makikinabang ang mga guro at tagapayo mula sa pag-unawa sa mga social challenges na kinakaharap ng mga batang walang magulang. Ang kaalamang ito ay maaaring makatulong sa kanila na lumikha ng supportive na kapaligiran sa mga paaralan at komunidad na nagbibigay daan sa kanila na iayon ang kanilang mga estratehiya sa pagtuturo at pagpapayo upang mas matugunan ang mga pangangailangan ng mga batang ito. Panghuli, mga mananaliksik sa hinaharap. Ang pag-aaral na ito ay maglalatag ng pundasyon para sa mga pananaliksik sa hinaharap tungkol sa mga epekto ng kawalan ng magulang sa pag-unlad ng bata. Maaari itong magsilbing batayan para sa pagtuklas ng iba't ibang anggulo na may kaugnayan sa pag-unlad ng social skills ng mga bata at hikayatin ang karagdagang pagsisiyasat sa mga kaugnay na paksa na nagtataguyod ng mas malalim na pag-unawa sa kritikal na isyong ito. Sa pamamagitan ng pagtugon sa mga aspektong ito, layunin ng pag-aaral na mag-ambag sa mas malawak na talakayan tungkol sa pag-unlad ng bata at ang kahalagahan ng pakikilahok ng magulang sa social skills development ng kanilang mga anak.
Ang ating pananaliksik ay nakabatay sa teorya ni Vygotsky na Social Development Theory. Ang Social Development Theory ni Vygotsky ay nagsasaad na ang cognitive development at abilidad ng pagkatuto ng isang bata ay nakabatay sa kanilang interaksyong panlipunan. Ayon sa teoryang ito, ang pagkatuto ay isang mahalagang social process kung saan ang isang mas maalam na individual tulad ng magulang, guro o tagapag-alaga ay gumagabay sa bata upang matuto. Dagdag pa rito, binibigyang diin ng teorya na ang pagkatuto ay naiimpluwensyahan ng kultura, paniniwala at mga asal sa kanilang nasasaksihan sa kanilang kapaligiran.
Ngayon naman ay dumako tayo sa balangkas konseptual ng pananaliksik. Ang batayang konseptual sa pag-aaral ay sumasaklaw sa malaya at di malayang variable hinggil sa pananaliksik tungkol sa epekto ng kawalan ng magulang sa social skills development ng mga bata. Ang di malayang variable ay ang social skills development ng mga bata at sa kabilang banda ay ang malayang variable naman na ang kawalan ng magulang.
Dumako naman tayo sa saklaw at delimitasyon ng pag-aaral. Ang saklaw ng pag-aaral ay nakatuon sa mga bata na may edad 11 hanggang 18 na pinalaki ng mga tagapag-alaga o nag-iisang magulang na naninirahan sa poblasyon Zamboanguita. Sinusuri nito ang epekto ng kawalan ng magulang sa pag-unlad ng mga kasanayan sa pakikipagkapwa. Ang mga datos ay nakalap sa pamamagitan ng mga panayam, talakayan sa grupo, at mga obserbasyon upang masuri ang mga epektong ito sa loob ng lokal na konteksto. Nilimitahan ng mga mananaliksik ang pag-aaral sa mga bata sa saklaw na edad na ito dahil ito ay kumakatawan sa isang mahalagang panahon para sa sosyal na development. Ang pag-aaral na ito ay nakakulong sa heograpiya sa poblasyon Zamboanguita upang mapanatili ang pagkakapare-pareho sa panlipunan at pangkulturang setting. Partikular na sinisiyasat nito ang mga batang may mga magulang na wala at hindi naglalayong i-generalize ang mga natuklasan sa anumang estilo ng pagiging magulang, rehiyon o pangkat ng edad. Ang iba pang mga kadahilanan tulad ng socio-economic background ay isinasaalang-alang lamang kung natural na lumitaw sa panahon ng pangangalap ng datos.
Sa disenyo ng pananaliksik naman, ang paggamit ng Interpretative Phenomenological Analysis o IPA ay mahalaga sa pag-unawa sa mga nabuhay sa karanasan ng mga batang nakakaranas ng kawalan ng magulang sa poblasyon Zamboanguita. Ang pamamaraang ito ay nag-aalok ng malalim na pagsusuri at pag-unawa sa mga kwento ng mga kalahok tungkol sa kanilang pag-unlad sa mga kasanayan sa pakikipagkapwa. Sa pamamagitan ng pagbibigay diin sa kanilang natatanging mga karanasan, ang pananaliksik ay naglalayong mag-alok ng mahalagang qualitative na pananaw sa mga komplikado na pakikipag-ugnayan sa lipunan at impluwensya ng kanilang pagpapalaki sa kanilang kumpiyansa at pakikipag-ugnayan sa mga kapantay at nakapaligid na komunidad.
Ngayon naman ay talakayin natin ang treatment ng datos. Ayon kay Alase 2017, ang paggamit ng Interpretative Phenomenological Analysis or IPA na pamamaraan sa pananaliksik ay lubos na nagpapahusay sa pag-aaral sa pamamagitan ng pagtataguyod ng matibay na ugnayan sa pagitan ng mananaliksik at mga kalahok. Bukod dito, bilang isang qualitative na diskarte sa pananaliksik, pinapayagan ng IPA ang mga mananaliksik na masusing tuklasin ang masalimuot na refleksyon ng mga karanasan sa buhay ng mga kalahok.
Para sa mas malinaw na pag-unawa, ating tutukuyin ang mga sumusunod na termino. Una, kawalan ng magulang. Batay sa pananaliksik nina Sulit, Talabis at Manalo 2023, ang kawalan ng magulang ay ang hindi pagiging present ng isa o parehong magulang, maging ito man ay pansamantala o pangmatagalan. Mahalaga pong bigyang diin na ang mga alitan ng mga magulang ay maaaring maging mas nakakasama sa mga bata kaysa sa mismong pagkawala o pagkakahiwalay. Ang ganitong sitwasyon ay maaaring magdulot ng negatibong epekto sa kanilang mga relasyon sa lipunan, kagalingan at pag-aaral. Sa aming pag-aaral, ang kawalan ng magulang ay tumutukoy sa pangmatagalang kawalan kasama na ang mga namatay na magulang, pisikal na kawalan, at emosyonal na kawalan ng suporta. Pangalawa, pakikipag-ugnayan sa lipunan. Ayon kay Lindsay 2023, ang pakikipag-ugnayan sa lipunan ay ang interaksyon ng mga tao sa pamamagitan ng komunikasyon kung saan mayroong palitan ng mga ideya at tugon. Sa konteksto ng aming pag-aaral, ito ay tumutukoy sa kung paano nakikipag-ugnayan ang mga bata sa kanilang mga kapantay at sa komunidad. At pangatlo, mga kasanayan sa panlipunan. Para kina Radley at Dart 2021, ang mga kasanayan sa panlipunan ay ang mga kakayahan na nagpapabuti sa pakikipag-ugnayan at nagtataguyod ng pagtanggap sa lipunan. Sa aming pag-aaral, sinusuri natin kung paano nakikipag-ugnayan ang mga batang may edad 11 hanggang 18 sa kanilang mga kapantay, pakikilahok sa mga grupo at pakikisalamuha sa iba't ibang sitwasyon. Pang-apat at huli, pag-unlad ng mga kasanayan sa lipunan. Batay sa United Nations International School, ang pag-unlad ng mga kasanayang panlipunan ay ang proseso kung saan natututo ang bata na makipag-ugnayan sa kaniyang mga kapantay, bumuo ng mga relasyon at magkaroon ng sariling pagkakakilanlan.
Tayo ay dumako sa mga kaugnay na literatura ng aming pag-aaral. Ito ay may dalawang tema: pakikilahok ng magulang sa social skills development ng mga bata at kawalan ng magulang sa skills development ng mga bata. May dalawang literatura na may pinakamalapit na kaugnayan sa aming pag-aaral. Ang una, ang pag-aaral nina Morris, 2017, ay nagsabi na ang pag-unlad ng mga bata sa pamamahala ng emosyon ay lubos na naiimpluwensyahan ng kanilang mga magulang. Pumunta naman tayo sa lokal na literatura na may kaugnayan sa aming pananaliksik. Ayon sa pag-aaral nina Godoy at Mabulay 2024, dahil sa kakulangan ng presensya ng mga magulang, ang mga bata ay nakakaranas ng problema sa emosyonal at pag-unlad, tulad ng attachment issues at kahirapan sa intelektual.
Sa paglilinaw ng mga terminong ito, umaasa ako na mas nauunawaan niyo ang aming pag-aaral. Muli, maraming salamat po.
At dito nagtatapos ang aming presentasyon sa unang kabanata ng aming pananaliksik.
Maraming salamat po, Ginang Cartagena.